Yes, hello, welcome back mga idol sa aking YouTube channel. For today's video mga Lodi Cakes ay meron naman po tayong ituturong kaalaman about sa AI contents po natin mga Lodi Cakes. So mga previous videos po natin yung nagtrending na kung paano gumawa ng AI video, ng Tagalog AI video. So maraming nagko-comment doon kung paano naman daw ilagay yung mukha natin sa mismong AI video. So ngayon, ituturo ko sa inyo step by step kung paano natin magagawa yon na yung mukha natin yung mismong nasa AI video. So diretso na tayo mga Lodi Cakes. So wala na tayong intro-intro para mapabilis po tayo at nang hindi na kayo magantay ng matagal. So pumunta lang tayo ng Google. Siyempre mga Lodi Cakes, punta tayo ng Google. Dito sa Google, i-type natin ang AI Face Swap IO. Yan guys, ang ita-type nyo guys, AI Face Swap IO. So search natin. So ito guys yung pinakataas, ito po yung unang, ito po ang i-click po natin mga Lodi Cakes. Ayan. Then scroll lang natin dito. So ganyan ang makikita nyo mga Lodi Cakes. So may nakalagay dyan, face swap, multiple swap face, video swap face. So ito po ang i-click po natin mga lods, yung video swap face. Click po natin to. Ayan. So ganyan yung magiging itsura niya mga lods. Taas lang natin. Then dyan naman makikita nyo mga Lodi Cakes, may nakalagay dyan na upload video, upload a face image. So i-click po natin to, yung upload a video. Ito na po ang video na nagawa natin sa AI, yung nagawa ko kanina. Napapalitan ko ng mukha ko mga Lodi Cakes. Then upload. So ito po yung paniki na naglilipad. So pakita ko lang sa inyo mga lods na hindi ko pa yan mukha. Ayan. So yan, hindi ko pa yan mukha mga Lodi Cakes. Then dito naman sa pangalawa ay mag-upload ka ng photo. Ito mga Lodi Cakes, dapat yung photo nyo na ito mga Lodi Cakes, yung kitang-kita mismo yung mukha nyo. Yung talagang straight or klaro, yung mas maganda yung ano, yung kahit yung parang 2x2 na picture mga lods. Yun. Kapag nagpicture kayo ganun na klaro at saka kitang-kita po yung mukha nyo mga lods para hindi mahirapan yung si AI na ilipat doon sa AI videos nila. So upload na natin yung photo ko na nagawa ko. So ito yung sa akin.
So yun mga Lodi Cakes, may videos na tayo ng AI, tsaka meron na tayong picture na mukha natin. So kapag ganyan na mga lods ay pindutin nyo lang tong render. Click nyo lang yung render. Yan. So wait lang natin mag-generate mga lods. So medyo matagal-tagal konti yan, pero wait lang po natin. Huwag nyo lang siyang i-refresh mga lods para hindi po mawala, hindi siya mag-reload page. Kailangan wait nyo lang siya na ano, na maka-generate siya mga Lodi Cakes. So ayan, sa mga bago pa lamang dito sa aking YouTube channel mga lods, kung bago ka pa lamang, humingi po ako ng konting suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe dahil malaking tulong na po ito sa aming mga small content YouTuber mga Lodi Cakes. Salamat po agad mga lods. So ayan, wait lang po natin. So ayan ang mga Lodi Cakes, so generating na siya. So wait lang po natin matapos mga lods. Ayan, 50% na siya. Wait lang natin mga lods, so malapit na yan. So yan ang mga lods, na-generate na po yung videos natin, yung picture natin to AI. So play natin, tingnan natin kung bumago na ba, nagbago na ba yung mukha niya o kamukha ko na. <laughs> Tingnan natin.
Welcome sa KUYS CHAD TV.
Magawa ka na kung hindi yari ka.
O diba mga lods?
Bagay na bagay.
So kamukha ko na siya. Yan po pala yung mukha ko.
Welcome sa KUYS CHAD TV.
Magawa ka na kung hindi yari ka. Bagay na bagay.
Play pa natin.
Welcome sa KUYS CHAD TV.
Magawa ka na kung hindi yari ka. Bagay na bagay.
So yun lang mga lods, ganun lang po kadali mag-face swap. Kung sa mga nagawa nating AI videos na gusto nating palitan ng mukha natin, ganito lang po ang gagawin nyo kapag nakagawa na kayo ng AI video doon sa ano. So tinuruan ko naman kayo kung paano gumawa ng AI video ng libre. So kapag nakagawa na kayo, then pumunta lang kayo sa site na to, gayahin nyo lang to yung mga tinuro ko at makukuha nyo yan mga Lodi Cakes. So ganun lang kasimple. Ilagay yung mukha natin sa AI videos na mga ginagawa natin. So kapag isip nyo na ito, isisave nyo na mga lods, pindutin nyo lang to, yung blue. Yan. Then okay na yan mga lods. So open natin.
Then play natin.
Welcome sa KUYS CHAD TV.
Magawa ka na kung hindi yari ka. Bagay na bagay.
Yun mga lods, so kamukhang kamukha ko na talaga siya. <laughs> Ayun, nice one sa mga gustong matuto pa dyan. So subscribe lang nyo ako mga lods. So marami po kayong matutunan nito sa aking YouTube channel. Yun lang, sana nakatulong ang videos na ito. Maraming maraming salamat sa panonood. See you in the next one. Bye bye.